Ang Supreme Leader ng Iran, si Ayatollah Ali Khamenei, ay itinuturing na pinakamataas na autoridad sa bansa. Siya ang simbolo ng kapangyarihan at impluwensya sa Iran na may malalim na koneksyon sa relihiyon at politika. Sa kanyang papel bilang leader, siya ay kinikilala bilang tagapangalaga ng Islam at ng mga interes ng Iran sa rehiyon, lalo na sa gitnang silangan. Sa kabila ng kanyang katanyagan at kapangyarihan, ang kanyang buhay ay nahaharap sa matinding panganib, lalo na sa kasalukuyang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Sa mga nakaraang linggo, lumabas ang mga ulat na may mga banta sa buhay ni Khamenei. Ayon sa isang prominenteng analyst mula sa Emirate, ang posibilidad na patayin si Khamenei ng Israel ay napaka-plausible dahil sa mga nakaraang pag-atake at intelihensyang tagumpay ng Israel laban sa mga Iranian na lider at kanilang mga alyado. Ang mga pag-atake na ito ay nagdulot ng takot at pag-aalala hindi lamang sa mga Iranian, kundi pati na rin sa mga bansang nakapaligid sa rehiyon. Ang mga ulat tungkol sa kalusugan ni Khamenei ay nagbigay diin pa sa panganib na kanyang kinakaharap. Sa kabila ng kanyang edad na 85, siya ay patuloy na naglilingkod bilang Supreme Leader mula pa noong 1989. Gayunpaman, may mga ulat na siya ay seryosong may sakit na nagdudulot ng pag-aalala tungkol sa kanyang kakayahang gampanan ang kanyang tungkulin. Ang kalagayang ito ay nagdudulot ng katanungan kung sino ang magiging susunod na leader ng Iran sakaling hindi niya magampanan ang kanyang tungkulin. Si Khamenei ay hindi lamang isang espiritual na leader. Siya rin ang may hawak ng huling kapangyarihan sa lahat ng usaping pampulitika at militar ng bansa. Ang kanyang pamumuno ay nakaugat sa ideolohiyang Velayat-e Faqih, isang sistemang teokratiko kung saan ang mga lider relihiyoso ang may kontrol sa Estado. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, patuloy na pinapalakas ng Iran ang kanilang militar at nuclear capabilities bilang bahagi ng kanilang estratehiya upang labanan ang impluwensya ng kanluran, partikular ang Estados Unidos at Israel. Sa kabila ng mga banta mula sa Israel, nananatiling matatag si Khamenei sa kanyang posisyon. Sa isang talumpati kamakailan, sinabi niyang hindi dapat baliwalain ng Iran ang mga pag-atake mula sa Israel at ipinahayag ang kanilang determinasyon na ipakita kung sino ang tunay na puwersa ng Iranian. Ang ganitong pahayag ay nagpapakita ng kanyang matatag na paninindigan laban sa anumang uri ng pananakot o agresyon mula sa ibang bansa. Si Ayatollah Ali Khamenei ay ipinanganak noong 1939 sa Mashhad, isang lungsod na itinuturing na sagrado dahil dito matatagpuan ang libingan ni Imam Reza.
Siya ay naging aktibong kalahok sa Iranian Revolution noong 1979, kung saan siya ay naging malapit na taga-suporta ni Ayatollah Ruhollah Khomeini. Matapos ang rebolusyon, siya ay nahalal bilang pangulo noong 1981 at nagsilbi hanggang nang siya ay italaga bilang Supreme Leader matapos mamatay si Khomeini. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nagkaroon ng maraming hamon ang Iran, kabilang ang digmaang Iran-Iraq at ang patuloy na tensyon laban sa kanluran. Sa kabila nito, nakapagpatuloy si Khamenei sa pagpapatibay ng kapangyarihan at impluwensya ng Iran hindi lamang sa rehiyon kundi pati na rin globally. Ang kanyang estratehiya ay nakatuon hindi lamang sa militarisasyon, kundi pati na rin sa pagpapalaganap ng ideolohiyang Islamikong rebolusyon. Sa kasalukuyan, ang sitwasyon sa rehiyon ay lalong lumalala. Matapos ang kamakailang pag-atake mula sa Israel laban sa mga pasilidad militar at armas ng Iran, nagbanta si Khamenei na muling magpapakawala ang Iran ng mahigit 1,000 rocket bilang ganti. Ang ganitong banta ay nagpapakita hindi lamang ng determinasyon, kundi pati na rin ng pagkabahala hinggil sa seguridad at soberanya ng bansa. Ang hidwaan pagitan ng Iran at Israel ay tila walang katapusan. Parehong panig ay patuloy na naghahanap ng pagkakataon upang ipakita ang kanilang lakas. Sa kabila nito, nananatiling tanong kung hanggang saan abot ang tensyon bago ito umabot sa mas malawak na digmaan. Ang kalagayan ni Ayatollah Ali Khamenei bilang Supreme Leader ay kumakatawan hindi lamang sa isang individual, kundi pati na rin sa ideolohiya at kapangyarihan ng Estado. Ang kanyang buhay at kalusugan ay may direktang epekto hindi lamang sa politika ng Iran, kundi pati na rin sa seguridad at katatagan ng buong rehiyon. Habang patuloy ang banta mula sa Israel at iba pang kanlurang bansa, mahalagang bantayan kung paano ito makakaapekto kay Khamenei at kung sino ang maaaring maging susunod niyang kahalili sakaling siya'y mawalan ng kakayahan. Si Ali Khamenei, ang kasalukuyang Supreme Leader ng Iran, ay isa sa mga pinakamaimpluwensyang leader sa mundo. Mula nang siya ay maupo sa posisyon noong 1989, siya ay nakaranas ng maraming pagsubok at banta sa kanyang buhay. Sa kabila ng mga ito, patuloy siyang nananatiling matatag at may malawak na suporta mula sa kanyang mga tagasunod. Ang kanyang buhay ay puno ng mga pagtatangkang pagpatay, ngunit sa bawat pagkakataon, siya ay nakaligtas at lumakas pa ang kanyang kapangyarihan.
Noong 1981, habang siya ay nasa isang Biyernes prayer sa Tehran, isang malakas na pagsabog ang naganap sa lugar. Sa kabila ng panganib, si Khamenei ay nakaligtas ng walang anumang pinsala. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa kanyang katatagan at determinasyon na ipagpatuloy ang kanyang tungkulin bilang leader. Makalipas ang ilang taon, noong 1985, muling naganap ang isang pagsabog sa kanyang partido na nagdulot ng takot at pagkabigla sa buong Iran. Sa kabila ng mga banta na ito, hindi nagtagumpay ang sinumang nagtatangkang pumatay kay Khamenei. Ang mga insidenteng ito ay tila nagpalakas lamang sa kanyang reputasyon bilang isang matibay na leader na hindi natitinag ng takot. Ang mga pagtatangkang pagpatay kay Khamenei ay hindi lamang naging simbolo ng panganib, kundi nagbigay rin sa kanya ng higit pang kapangyarihan. Sa bawat pagkakataon na siya ay nakaligtas, mas tumibay ang tiwala ng mga tao sa kanya. Ang kanyang kakayahang makaligtas mula sa mga banta ay nagbigay diin sa kanilang paniniwala na siya ay may espesyal na proteksyon o gabay mula sa kanilang mga banal na pinagmulan. Minsan ang mga tao ay nagtatanong kung bakit mas sinusunod si Khamenei kaysa sa presidente ng Iran. Ito ay dahil siya ang pinakamataas na autoridad sa bansa at may hawak na higit pang kapangyarihan kumpara sa presidente. Madalas na lumalabas na ang kanyang mga utos ay hindi tumutugma sa mga desisyon ng presidente, ngunit siya pa rin ang mas pinapakinggan ng mga tao. Noong 2022, isang bagong banta ang muling bumangon laban kay Khamenei nang siya ay inatake ng isang drone habang nasa kanyang tahanan. Muli siyang nakaligtas mula sa insidenteng ito at ito ay nagbigay diin muli sa paniniwala ng marami na siya ay may espesyal na proteksyon. Ang mga ganitong insidente ay nagpalakas pa lalo sa kanyang posisyon bilang leader. Ngunit kasabay ng lahat ng ito, may lumitaw na balita tungkol sa kalagayan ni Khamenei. Ayon sa ilang ulat, siya raw ay inatake ng isang terminal illness marahil dulot ng katandaan. Sa kabila nito, maraming Iranian ang hindi naniniwala dito at patuloy na nagtuturing kay Khamenei bilang isang malakas at matatag na leader. Isang mahalagang aspeto ng balitang ito ay ang pinagmulan nito. Ang ulat tungkol kay Khamenei ay nagmula mismo sa tagapagsalita ng Turkey, isang kaalyado ng Iran. Maraming tao ang nagtatanong kung bakit maglalabas ang Turkey ng ganitong impormasyon kung ito ay hindi totoo. Ano ang kanilang makukuha mula rito? Malamang na hindi sila maglalabas ng maling impormasyon dahil ito'y maaaring magdulot ng hidwaan o kaguluhan hindi lamang para kay Khamenei, kundi para rin sa relasyon nila bilang magkaalyado.
Kung totoo man ang balita tungkol sa kalagayan ni Khamenei, maaaring ito rin ay gamitin laban sa Iran ng kanilang mga kaaway tulad ng Israel at Amerika. Ang kalagayan ng kalusugan ni Ayatollah Ali Khamenei, ang Supreme Leader ng Iran, ay naging paksa ng maraming ulat at talakayan sa mga nakaraang taon. Ayon sa mga ulat, siya ay seriously ill at mayroong cancer, partikular na prostate cancer na umabot na sa advanced stage. Noong 2013, unang naiulat ang kanyang diagnosis ng carcinoma, isang uri ng cancer na maaaring tumubo sa iba't ibang bahagi ng katawan, kabilang ang balat at mga internal organs. Sa kabila ng kanyang sakit, patuloy na itinatago ng mga opisyal ng Iran ang tunay na kalagayan ni Khamenei mula sa publiko. Sa katunayan, noong 2020, lumabas ang balita na malubha na ang kanyang kondisyon, ngunit hindi ito nakumpirma ng opisyal. Ngayon, sa kanyang edad na 85, siya ay talagang nasa panganib para sa mga sakit na kaugnay ng pagtanda. Maraming teorya ang lumutang tungkol sa posibilidad ng pagkalason o iba pang mga pagsasabwatan mula sa kanyang mga kalaban. Gayunpaman, wala pang sapat na ebidensya upang patunayan ang mga ito. Ang mga usapan tungkol sa kung sino ang susunod na magiging Supreme Leader ay lumalabas din. Ang kanyang pangalawang anak na si Mojtaba Khamenei ay madalas na binabanggit bilang posibleng kahalili, ngunit mayroon siyang kakulangan sa tiwala mula sa marami sa mga Iranian. Ang sitwasyon ay nagdudulot ng pag-aalala hindi lamang tungkol sa kalusugan ni Khamenei, kundi pati na rin sa hinaharap ng Iran. Sa pagkamatay ng dating Pangulong Ebrahim Raisi noong Mayo 2023, nagkaroon ng quiet battle para sa posisyon ng susunod na leader. Ang Islamic Revolutionary Guards Corps, IRGC, ay inaasahang magkakaroon din ng malaking papel sa pagpili ng susunod na pinuno. Sa kabila ng lahat ng kapangyarihan at impluensya ni Khamenei, hindi maiiwasan ang katotohanan na ang panahon at sakit ay darating para sa lahat. Ang kanyang pamumuno ay nagdulot ng maraming kontrobersya at hidwaan, at ang kanyang pagpanaw ay maaaring magbukas ng bagong yugto para sa Iran. Isa na puno ng hindi tiyak na hinaharap at potensyal na pagbabago.